Oh, Mr. Gonzales. Yes, Your Honor. This picture won't lie. Wala siyang suot na glove. Ngayon, ikaw pa gumagawa ng istorya, na suot niya glove na may, Opo. may hard knuckles. Yung mga pulis po dumating, mga kapagpatunay na talaga pong nakaano. Totoo po siya sabi ko po, hindi po ako nagsisinungaling. At, kaya adi, nga, adi, kaya nga, totoo siya sabi mo, pero totoo rin itong picture na ito na nagsasabi na wala siyang gloves. Yes, sir okay. Chair, meron okay. din akong ng yes, picture right. ng right, yes, right, hand niya. Wala talagang gloves eh. Malapit po ako sa kanya sa distansya niya. Kaya kitang kita ko po, nakaglabs po siya. Mamatay man po ang buong pamilya ko. Hindi so, kung may pamilya ako... mo sa kasinungalingan mo. Hindi po ako nagsisinungaling. mo pa yung pamilya mo. Hindi po kasi ako nagsisinungaling. Hindi mo, dadamay mo kung magsinungaling ka. We proceed to Mr. Willie Gonzales. Uh, we want to hear your version of the incident from nagsimula hanggang natapos. Uh, you okay have the po. floor. Eh, ilapit, mo, ilapit mo yung... yung, yung yes, sir Honor. Uh, Galing okay. po ako ng uh, trabaho. Uh, almost two years po akong bumabagtas to sa Espanya. pauwi sa bahay ko po. Baga approaching po ng uh, UDMC o Welcome Rotonda, yung bike lane po, misa natatapakan po ng dalawang gulong sa right side ng mga kotse. Dahil pag ganoon po kami ng i-Rodriguez e. eh. Pumreno po yung nasa harap ko, pumreno din po ako. may may gumalabog po yung kotse ko. Pagkalabog po ng kotse ko, tinignan ko sa salamin kung ano yung nakabangga sa akin. Hinanbrake ko, binuksan ko yung kotse ko po, bumaba ako. Pagtayo ko sa kotse ko, Your Honor, nakita ko, bisikleta. Sabi niya, minura niya ho ako ng PI eh. Sabi niya, PI, gago ka. Bigla ka pumreno. Kundi kung hindi ka ba naman huminto ng bigla, hindi kita mababangga. Sandali ah. Uh, ka daw sa kanya ng putang ina? Wala po akong sinabi. Huh? Wala po, Your Honor. Wala. bakong kung man pong sigong bumanga sa kotse ni Ginong Gonzales, malang, malamang po hindi ako yun. Kasi nasa right side po ako ng bike lane. Right side ka? Opo. So hindi mo siya nabangga sa likuran, sa gilid ka? hindi po. So anong nakita mo? Yeah, to continue. Tapos po, uh, Di sabi ko sa kanya, binalik ko po lang yung GAGO na mura niya. Ito, sa Mr. Gonzales, ha? Opo. Uh, I want to inform you that uh, pag nagsinungaling ka dito, Ay, hindi sa po. hearing na ito, Opo. you can be cited in contempt at pwede kita ipakulong sa baba. Opo. Ah, so sabi ka lang totoo, ha? Naintindihan ko po yun, Your Honor. Sabi ka lang totoo, huwag kang mag-imbinto ng uh, istorya dito, Del. Kung ikaw dismiss na police, ako retirado akong police, hindi hindi tayo pwede magbubulahan dito ha? Yes, sir so, Arnold. Uh, hindi po, tayo. po yung, hindi po. 'Yun totoo lang, lang po, 'yun totoo lang po sinasabi ko. Kung ano po yung interview sa akin ni Katonging? 'Yun din po sasabihin ko sa inyo. Sige, sige. Yung, yung yung po ang nagpainit ng ulo ko dahil nung pagbalik ko sa kanya nung mura, habang nakatayo ako, ang ginawa niya ho sinuntok niya po yung bubong ng kotse ko na nakagwantes po siya ng pangmotorsiklo, may mga knuckles po in plastic. UP naman po, kitang kita naman po ng mga investigador eh. Sabi niya sa akin, Investigador, sino investigador dyan? Nakakita nung UP na sinuntok ng kuhan? Nakita mo? may dent. Saan banda? Take your name and ano. Nag ka na ba? Nag ah nag, nag swear ka na? Okay. Paano nga? Uh, police stop Sergeant na uh, Peralta po your honor. Ah okay. uh, uh, pan Ispe ka ng traffic po. Traffic. Apan uh, pan inspection po nung sasakyan, na meron po siya sa bandang roof po nung left side. Saan? Left side po. Left side ng roof po ng roof sa bandang bubong. Left side ng rope? Apo. Anong anong dent Nakita mo? May medyo gasgas gas po, Your Honor. Gasgas. -gas. gas. May picture po ako. Abe, picture ka? Apo. Yung ba tinapik mo yung bubong ng kotse? Hindi po, gilid lang ng kotse po. gilid ng kotse right ang side po ng bike lane eh. Nasa ha? kanan po kasi yung bike lane eh. Ito ha, Will, Willie Gonzales at saka Alan banjola. As far as yes. both of you are concerned, wala na tayong problema. Ah, Kasi nagkaregluhan kayo, ha? Yes, Sir Honor. Nagkaregluhan kayo. Yes, Sir Honor. Pero my God, my God, please, huwag niyo gawing tanga itong committee na ito na magsisinungaling kayo dito. Yes, Otherwise, sir. uh, may consequence yung pagsisinungaling ninyo, ha? Ayaw, ayaw kong oh, magsinungaling oh, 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 kayo. Opo, oh, Your Honor. Please, oh, please oh, oh. ayaw kong mag-contempt ng isang, uh, how old are you? 63, magsisistipur po, Your Honor. 60? 63 po, Your 63. Honor. 63? matanda ka lang sa akin ng 2 years eh. Ako, 61 ako eh. Oh, so, ayaw ko mag-contempt mag, -contip, mag -contip ng... Uh, ang sinasabi ng ko lang... Taong na may sakit. Ang sinasabi... Korting tiyo, may sakit ka, ha? Opo. Ang Kaya, sinasabi... Kaya, ka magsinungaling, please. Hindi po. Uh, hindi po ako nagsisinungaling po. Sige. Ang sinasabi ko lang po, Your Honor, yung tunay po na pangyayari. Kasi, biktima rin ako rito eh. Na, nawalan ako ng trabaho, na na ano ko sa social media, mga anak ko, pamilya ko, naku, hindi naman ko sinuntok yung kotse ko. Siguro yung banggalan ko sa bumper ko, pagpapasensyaan ko na eh. So, do you, dali ah, you confirm na merong... Uh, nung in po ko po, uh, your honor, may nakita lang po akong parang... Nakita ka? Meron po. Then, uh, nag... Hindi po tinanong yung biker na ikaw bang gumano nito? Uh, tinanong ko po, uh, your honor, ang inamin niya lang po may parang tinapik siya. May tinapik siya. Apo. Hindi mo tinanong kung saan siya nagtapik. Ay, ano, kay? Ano, ilan ko po your honor? So, saan niya sa saan daw siya nagtapik? Doon naman daw po sa may bandang ano sa sa side po ng bike lane. Sa side ng bike. Eh bakit mo you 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 took hook line and sinker yung sinabi niya na sa bubong yung ng gas-gas? Anong imbestigador kay? O kung kung inayos mo yung trabaho mo, dapat pagdating dito sa investigasyon na ito, sikat ka na investigador dahil ginawa mo lahat. Pero ngayon, oh, magdududa ang tao sa iyo na baka may, may pinapaboran nito investigador na ito. Dahil uh, hindi tinanong talaga kung saan ang, sinap, ang kinalabog niya. But anyway, sige. Uh, continue, Willie. Eh. Ah, pagkatapos po noon, dinerty finger po niya ako, o oh, ka kung kaya mo. Sumakay po ako sa kotse ko kagad, hinabol ko po siya. Upon reaching Welcome Rotonda, in the middle of the street po, going E-Road and going QA, may kotse po tumabi sa akin. Be sure, ha, kay kung merong, mayroong somebody independent from, independent from among you two, can provide corroborating statement na mag-corroborate kay Alan Banjula, then you are liable to be cited for contempt, ha? Apo. Yes, Your Honor. I no, understand. Lying, your, ha? Oh. I understand, Your Honor. Kaya nga, inibitahan naman ngayon dito yung vlogger. Andiyan ba yung vlogger? Vlogger. Kasi apparently, yung vlogger na yun ang uh, sa totoong pangyayari. Kaya kayo sinusundan ng vlogger. Kung merong, merong independent mong magkapagsabi, mag-corroborate sa kanya, then alam mo na. Mr. Chair? Your Honor, yes. sir. Uh, Sorry for uh, interrupting pero ang sabi kasi ni Mr. Gonzales pinal ano naka-gloves si Mr. Banjola na pang-motor na may knuckles. Tama po 'yun? Yes Your Honor. Kasi meron ho kaming picture na nakuha Paki- paki-flash na lang po. Pwede paki-flash yung uh, picture para lang yung image. Yan po, parang close-up image. Parang wala naman siya, may suit ba kayong guwantes no? Mr. Banjola? Naka-guwantes ka na, no? naka-gloves ka. Wala pa akong gloves uh, Ayan, tama ba ito? Ito pa, bang pa, nakikita Wala, mo? wala pa akong gloves kasi nga nasira po yung gloves ko. Oo oh, nga po, itong nasa ditrato ngayon, yan yung incident, pa, wala ka talagang gloves. Wala pa akong gloves ay na. po, yan lang, lang Mr. Chair. Kasi yung po sinabi ni Mr. Ba, ni Mr. Gonzales, may gloves siya na may nakil. Oo, oh, Mr. Gonzales. Yes, sir Honor. This picture won't lie. Wala siyang suot na gloves. Ngayon, ikaw pa gumagawa ng istorya na suot soot niya glove na may Opo. may hard knuckles. Y o, tingnan mo, tingnan mo, nakita mo. mo. Ma ang makakakita po niyan mismo, yung kanan po niyang kamay, nakagwantes po na ano, makikita naman po ng mga polis eh. yung kanang kamay, o, oh, yun ang kamay niya. Wala rin gloves. Tinatanggal Bare hands. Tinatanggal niya po nung ano, nung dumating na po yung mobile. Kaya sabi ko nga... Ano niya tinatanggal? Oh, wala pang mobile yan. Nagtututok. Uh ka Akma ka pang bubunot eh, oo. Oh. Hindi, ang, ang maganda pong kuha dyan, Your Honor, yung yun, itinabi ko... Please, na, please, please, silence muna, silence. No, Huwag kayong maingay. Your Honor, nung itinabi na po namin yung bisikleta, yung mga pulis po dumating, mga kapagpatunay, na talaga pong nakano. Totoo po sinasabi ko po, hindi po ako nagsisinungaling. At, kaya in, nga, in, in, kaya nga, totoo sinasabi mo, pero totoo rin itong picture na ito na nagsasabi na wala siyang gloves. Alam mo, Mr. Gonzales, kahit ano sabihin mo, ang tao na nanonood, sabihin nila na dati kang pulis. Kagaya naman kung palagi nalang sabi ng mga pulis sinungaling. Ha, ah, pulis ka, 'di ba? Pulis ako. Hindi po. Ako ayaw natin, ayaw natin masira yung uh, organisasyon natin at pag uh, i-accuse tayo na sinungaling. Hindi po ako nang Oh. Kitang... Pa, paano? Paano nga yan? How can you? How can you yung yung kaya ko nga ho i-describe po yung ano yung guantes niya. Sige, i-describe mo. Kule itim po tapos meron po na bilog-bilog dito na plastic po, hard plastic. Yung kanan pong kamay niya. So, kaya nga wala mang yung kanan kamay mo lang daw, merong ha, may suot na gloves na may hard plastic. Yung mga uh, biker po, your order, hindi nagsusuot ng gloves na hindi pantay yung dalawa po. Sir Chair, meron din akong yes, picture right, ng right, right sir, hand sir. niya. Wala talagang gloves si eh? Ito, papa-plus ko namin dyan. Wala talaga siyang tutagwantes. Na Nandito na sa, sa cellphone ngayon. Your, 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 Honor. Andali lang, na uh, Mr. Gonzalez. Sandali lang. Sige okay, pa. Oh, very clear dito. Wala siyang hawak. Na, wala siyang gloves talaga. Your o, Honor. Basta ako, ako ha. Biker din ako. Apo. Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos Siklista ka? Parang kang gago. Oh, ah. oh, gago ka! Gago! mag, mag, mag ka! mag ka! Taw sa hard dockers sa ha? Hindi mo magkailangan yan sa bisiklita! Pag-motor yan! Your, Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling. Ah. May mga nakakita naman mga tao doon na baka ho nung bago ko siya abutan ay tinanggal niya na po dahil UP po talaga yung kotse ko po. Hindi po may UP yun. Nang bare hands lang po. Your Honor. Ah, pero ko ako pasuntukin mo sa kotse mo? Ay, malakas. Mas malaking, mas malaking yung kahit na bare hands ko lang. E, na ko yes, yung po. mo. Yes na, po. naiintindihan ko po, Your Honor. Pero... Sana... Huwag tayong mag-manufacture ng istorya dito, Mr. Gonzales, Kasi Hindi po ako nagmamanufacture. Regardless, regardless, kung nasabi mo niya sa ibang forum na naniniwala sila, not in my committee you cannot full this committee, ha? Huh? Yes, sir. Sure, uh, not. very clear yung nakikita doon sa picture na wala siyang gloves. Yun nga ang problema ko. At the time of the incident po, magkaharap po kami. Nung sinuntok po niya, harap po ako. Malapit po ako sa kanya sa distansya niya. Kaya kitang kita ko po, nakaglabs po siya. Mamatay man po ang buong pamilya ko. Hindi so, po damay pamilya mo sa kasinungalingan mo. Hindi po ako nagsisinungaling. Nagsis mo pa yung pamilya mo. Hindi po kasi ako nagsisinungaling. Hindi po ako mo kung magsinungaling ka. O, oh, yan o. Oh. Tingnan mo yung picture na yan o. Oh. oh. walang gloves yung right hand niya. Sa incident na po yan, your honor. Second incident, your honor. big ibig mong sabihin, from yung pagtapik niya ng kotse niya, tinapon niya yung gloves niya, tapos tuloy-tuloy siya magbike. Ang mahal ang gloves na yun ha, yung may, may nakil, itatapon niya. Hindi ko po alam kung nilagay niya po sa belt bag niya o saan po, pero basta ako po nagsasabi po ako ng totoo sa inyo, Your Honor. Mataas po, respeto ko po sa inyo. Yes, yes. wala na tayo sa respeto. Uh, ako rin mag-respeto rin sa'yo. Kapwa, kapwa tao kita. Nag-respeto ako sa aking kapwa. Pero kung halata no masyado na nagsisinungaling ka dito ay uh, ay cannot ay cannot uh out of respect to this uh, committee hindi ko rin ma hindi ko tatanggapin yung sinasabi mo hindi ko maniniwala talaga Sige lang continue anyway after that please babas po sumakay po ako sa kolche ko hinabol ko po sana siya Nag-isip po ako baka may payong pa yung trabaho ko gulo bagong opera din ako sa Spain mahina na rin naman ako, inisip po gulo pa to. May tumabi po sa akin kotse. Bukas po kasi bintana ako dahil hinahanap ko kung saan siya nagpuntang way. Kung irod e o okay, Quezon niyo. Sabi nung kotse, yung sumuntok sa kotse mo, dumiretso ng QA. So, dinaretso ko po ng QA. Kung makikita niyo po yung CCTV ng barangay po, yung kinuha namin ng mga polis, at kasama po si Mr. Banjola, kung makikita niyo po, hindi po cut na style ng polis po yung ginagawa ko. Dahan-dahan po akong kumakanan, pinapatabi ko po siya. Dahil binangga at sinuntok niya po yung kotse ko eh. Hindi po yung abrupt po yung cut ko, hindi po ganon. Yung style natin nung araw sa mobile, hindi po ganon. Tapos pumunta po siya sa kaliwa ko. Kaya kung makikita nyo po sa CCTV, ang pagkabi ko ng kaliwa, dahan-dahan pa rin po. Which is, sa tingin ko, intention niyang ginanun ho yung bisikleta kasi ang haba ko nung ano ko, nung tama ko, mula tail light dulo, hanggang doon po sa may, ano, sa may, sa may side mirror po. Sige, post ka muna. Mr. Badiola, Alan, Honor, Intention mo talaga na gasgasin yung kotse niya? Actually, your honor, kung makikita nyo sa CCTV, papasok na po ako ng bike lane nun. So, pagpasok ko po ng bike lane, pumasok po si ginang Gunwili Gonzales, Pagkat niya po ngayon, syempre, pabwelo na po, pababa po hanggang ditwasan yun. So, hindi ko na po maywasan sumalpok dun sa kotse niya. Kaya nagasgasan ko po yung kotse niya. Ah... Uh... Ipa-play nga natin. Please uh, play the video. Sitor JB, please uh, take over. Sandali. Sekretariat, please play the video. Ito pong video para... Lapa? Transfer. Ano yung anyway, siguro uh, Mr. Banjola, bago natin pagpatuloy sa laysay si Mr. Gonzalez Gonzales. Mr. Okay. Oo. Yung pong sinasabi niya kasi masyadong ano siya sigurado na merong karaw gloves. Pwede ba yung unang insidente hanggang sa pangalawa itinanggal mo daw? Pwede bang mangyari yun? Hindi ko po matatanggal kasi your honor, doon pa lang sa kanto po ng welcome rotonda, may mga sasakyan pong lumili ko doon. Pag nagkamali ka po doon, masasagasaan ka. Saka okay. hindi po ganun kadali tanggalin ng gloves na nagbibisikleta. Dalab ko yan, nagbabay din ako. Tsaka pwede ba magka-gloves ka na ano? Ang pang-gloves kasi na may pang-knuckle, pang-motor po yon. Hindi natin ginagamit sa nagbibisikleta. No? Okay. Tama po si Senator De La Rosa. Dahil ako po ay motorcycle rider and cyclist at the same time. Hindi ko gagamitin 'yung pang-motor sa bisikleta kasi makapal po 'yun eh, 'di ba? So wala kang up, up, up. for the record of this committee, wala ka talagang na so, gloves. Wala po maski 'yung mga ano po alam nila wala. Yung po, po kiniklaim ng uh, polis kanina na merong dent sa kaliwang bahagi ng uh, ng uh, bubong nung uh, sasakyan ni Mr. Gonzales, doon, doon mo ba tinapik pinap o sa likuran, banda? Actually po, ang bike lane sa right side po, your honor. Ah, ba? sa right side? Opo. Hindi sa kaliwa? Hindi yung po. Yung kiniklaim eh. pa si Mr. Gonzales nung malapit kayo. Siguro, mayroong... Ina May time ba na pinalo mo din yung ano? Hindi sasakyan? po. Eh. Kung Wala Siguro, na. mayroong pumalo sa kotse ni Ginong Gonzales. Malamang, hindi po ako yon. Siguro, ako lang po siguro ang nakita niya that time po. Kaya ako yung na Akala. Yung na Ayun lang. Uh, gusto lang natin tanoyin nyo dahil yung sinabi niya. gusto Opo, natin talaga kung sino to. Yung, yung, video please, wala pa? What's your attorney Joe I'm Anion? Chaga, Joe! May sound ba yan? Eh, yung, tasa mo yung volume ng sound para marinig natin. Kasi kung wala, meron lang available sa PNP na may sound. Okay, please. Ako ha, nakikita. Pwede mang Mr. Banjula? Yes po. Pa. Parang pwede mang umiwas. Bakit parang parang maluwag sa kaliwa eh. Ano mo nga? I-play mo nga uli. I-play mo uli. Sige ha. Paki-play. Ah, oh, sige.

nakaharang, pinagbababa. Opo, apo. No? Um, minsan pwede natin iwasan eh. Pero ninaano ni Senator Bato, maluwag yung right lane, bakit sa kaliwa ka napunta? Parang yun yung tinatanong niya. Paano papasok, ka napunta? papasok na po ako ng bike lane yan, Your Honor. Kaso lang, nan, bigla siyang pumasok doon, so nakabig ko pa kaliwa po. Talagang hinahabol ka na nito ng panahon. Ito na yung second apo, ano, incident. Opo, opo. Kinat ka niya Opo, so... Kaya ka na punta sa kaliwa? Malapit na po yung ano, kaya hindi na makapagpreno talaga eh. duma, na ah, sa coaching. Kaya hindi ka na makapunta sa bike lane dahil nandoon na, eh. na siya. Oo Di kasi yung pang-ano ni Santa Bato medyo maluwag dito eh. 'Yun ang tinatanong eh, namin, pa bakit ako, napakaliwa ka? Hindi pa ako pwede pumunta ng gitna ng kaliwa, your honor, kasi pag ako na bangga dyan, wala akong kalaban-laban po. Ako pang masisisi dyan, sigurado po ako dyan. Taga, tsaka parang ito na yung second incident eh, na talagang hinabol ka na ba? Ito na ba yung hinabol ka na? Opo, yun na po. Pangalawa na? Saka may papaano po yung sa akin eh, palabas ng kitanlad po eh. Yung buong high ace, parang may nakita kong high ace, ayun. Ayun po. Okay. So, naga, yan naman po, usually ginagawa natin yung mga siklista, pag mayroon pong ano, iiwas po tayo konti. Iiwas na lang? Di ba? kasi kanto po yan eh. anong Al part ng bisiklita nakatama sa kutsi Manubila? Yung handlebar ko po. Sa handlebar? po Opo. Kasi hmm. naisandal ko po dun sa kotse niya eh. Kung hindi ko po, kung hindi po ako nasandal sa kotse niya, talsik po ako, malamang masasagasaan po ako ng sunod na sasakyan sa left side po. So parang ang nangyayari po, sumandal po ako dun para lang hindi po ako tumalsik. Okay. Gr